Good morning, good morning. It's 11 o'clock in the morning. I-ride natin si Platino. Platino. Sama ka, Eran? Kay lolo mo, oh. Lolo Garay. Nalipat kay daddy.
Ataya?
Oo. Tapos, malilipat sa'yo paglaki mo. Wait lang, wait lang. Eh, si Platino. <laughs> Ayan, ayan, hindi nakasara yung gas, oh. Hindi nag-overflow. Ayan. Ayan. Gumala din si Platino. <laughs> Almost 2 weeks. Ayan. Gumala kami ni Platino. Ayan. Vroom, vroom. Ay! Uy! <laughs> Pabundok-bundok yung sementado dito. Yee! Siya, Platino. Go, go, go! <laughs> Ayan. Siguro ito mga 120 siguro takbo nito eh. Tulin. Iba yung pipe. Bung, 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 bung. Galing ng pipe, oh. Go, go, go! Yeah. Oh, baka bala ito, ah. Dito.
Ay, malapit na kami. Malapit na kami ni Platino. Yan. Yee! Hanggang dito na lamang po ang aking video. If you like it, big big thumbs up and subscribe. See you! Oh, si Platino. Kasarap. Sa isang araw, ilalagay ko yung 90 by 90 mo sa harap para muskulado ang dating mo, Platino. Yung maliit, pag nagpalit si Angel. Thank you! Bye for now.